Umaga po sa inyong lahat. Ngayon araw, ikukwento ko na ang kwento tungkol sa ang kuneho at ang pagong. Kuneho at ang pagong. Isang araw, nagkasundo ang isang pagong at isang kuneho na magkarera. Palaging pinagmamalaki ng kuneho ang kanyang bilis, samantalang ang pagong nang kilala sa kanyang kabagalan. Simula na ang karera at agad nauna ang kuneho. Dahil sa sobrang kumpiyansa, tumigil muna siya sa tabi ng daan at natulog. Samantalang patuloy lang sa paglakad ang pagong hanggang sa nalampasan niya. Na natutulog ng kuneho, nagising ang kuneho at tumakbo ng mabilis, pero huli na ang lahat. Nauna narating sa finish line ang pagong. Ng kwento, ang kasipagan at tiyaga ay magdudulot ng tagumpay kaysa pagmamayabang at kumpiyansa. At yun lang ang aking kwento. Salamat! Paalam!